Good morning po, good afternoon, good evening. Welcome po sa channel ko po. Ako si Tito Noy's Vlogs. Ayun, nasa mabuti po kayong kalagayan po. Medyo umuulan-ulan na po mga kababayan ko. May time na mainit, may time na makulimlim, mga titos sa mga titas. Pag-usapan po natin yung about dito sa nangyari kay Lindsay Custodio, mga kasama ni ano to eh, ni Jolina Magdangal eh, sa Channel two noon. Ganda to eh. Ang ano dito mga kababayan ko, mahirap pala kung hindi mo alam kung anong magiging attitude ng asawa mo, no, or mapapangasawa mo mga kababayan ko. Ito kasi si Lindsay and then a certain Frederick Cale, Canada, Canada based po siya mga kababayan ko. Ang unang asawa, pangalawang kasal na po ito ni Lindsay ah, kasi yung, yung unang asawa niya, taga Batangas po siya, I think vice governor or mayor ng Batangas, si Cesar Platon, eh namatay na po yun. Medyo inatake po sa puso yun siya mga kababayan ko. Ang siste kasi ganito mga kababayan ko, yung May, kailan ba sila kinasal? Yung May thirteen, twenty twenty-two mga kababayan ko, kinasal po siya dito kay Frederick po. Aba, yung lahat ng mga expenses mga kababayan ko, yung mga pakimkim, mga ibang gifts, alam niyo pumunta, pumunta sila after the wedding, they went to the bank para may babayaran daw, et cetera, et cetera. Ayun pala, itong di umano'y, ah, disclaimer lang po ah, ito'y kwento po ni Lindsay po mismo. Na-traumatize nga po siya eh. Na-traumatize po siya na bakit, bakit ito ba yung napangasawa ko? Yun ang <laughs> katanungan niya mga kababayan ko. Kasi parang yung personal account niya, and then itong a certain Frederick Cale, may mga, allegedly, may mga pagkukulang pala to o may mga, I guess, mga past due sa credit card. Ayun, pinagkukuha lahat mga kababayan ko. Eh, ang gagawin to ni Lindsay ngayon mga titos, mga titas, eh, ididemanda niya mga kababayan ko. O, ang katanungan niya eh, bakit dito nga napangasawa ko? Kasi ano eh, di ba ang sabi ko sa inyo yung mga huling vlog ko mga kababayan ko, maski konting background investigation lang, kailangan gawin nyo po. Ako, kunyari, ako yung, ako yung groom. Siyempre, pag Mag, mag, ano, magkasintahan pa kami, kailangan siguro magtatanong-tanong muna ako. Eh, malay mo yung girlfriend ko may asawa na, or may pamilya na, may anak na. Oh. And ganun din. Yung babae dapat, iba-background investigation niya yung mapapangasawa niya lalaki. O, ang nangyari dito tuloy, nakasal na sila yung May thirteen, twenty twenty-two. Pwede mo sila maghiwalay mga babae. Kaya lang, yung trauma nangyari sa kanya, ultimo yung personal account niya, allegedly, kinuha nitong asawa niya, itong bagong asawa niya, mga kababayan ko. O, tinan mo, kaya ang mangyayari dito, ay magpa-file siya ng kaso mga titos, mga titas. Pero Canada base. Bakit? Basta talaga, ano, pera talaga mga kababayan ko, ano. Well, kung talaga nag-usap naman kayo about sa monetary, ano, mga tungkol sa pera niya, mga kababayan ko, eh kaso hindi naman pumayag si Lindsay, mga kababayan ko. Personal na ano niya yan eh. Personal na account niya yan, kaya bakit gagalawin ng asawa niya? Oh. Ayan oh, na-traumatize nga siya mga ba- Eh, forty-five na pala si ano, no? forty-five na pala si Lindsay Custodio. Grabe, no? Trauma, talagang ano eh, ang hirap eh. Ang sabi pa nga nila, anong sabi ni Lindsay nga eh, siyempre, regret eh, bakit pinakasalan ko to? Yun ang sabi ng ano. Ako'y nagsisisi po na pinakasalan ko po itong Frederick Calle. Nagsisisi na ako noon. Bakit ganito yung napangasawa ko? Ang sa akin, nung panahon na yon, nahiya ako dahil kasal na kami. Iniisip ko kung sino ang sasabihan ng mga sa mga taong to. Parang byuda ako. Nagpakasal ako ulit. Tapos maghihiwalay lang kami ulit. O, ganun talaga eh. Eh, ito, ano mo na lang. Eh, bagay, magpapalit ka na ng kaso. I-konsulta mo na lang sa lawyer mo kung anong klaseng ano yun. Pero nakalagay, seventy-six ten mga babayan ko eh. Ano ba yun? Violence against women and children? Tingnan mo, sa mga ganyan mga babayan ko, pag ikakasal kayo, ay magkasintahan, pwede naman, pwede yung si lalaki, yung well-off, siya yung gagastos lahat. Pwede naman, may, may, maybe siguro kung uh, average lang kayo, pwede kayong maghati. Kami ni Missus, yung kinasal kami nineteen ninety-two, um, hati kami. Hati kami. Eh, ano, ganun naman talaga, hindi naman kami masya, hindi naman kami well off eh. Hindi, hindi rin kami average. O, nag-ipon na kami pa, pa, para magpakasal yung nineteen ninety-two. No, di, ano na kami ngayon, thirty-two years na sa na, na December kami. Pero yung nangyari kay ano, yung nangyari kay Lindsay, grabe, no? After two years. Bakit after two years nag-file ka ng kaso? Dapat Yung twenty twenty-two, nag-file ka ng kaso agad. Maybe siguro pinagbigyan pa niya yung asawa niya. Kaya, ganun. Ang sabi pa nga niya mga kababayan ko, kinuwento niya, nag-insist siya pumunta kami sa bangko after the church wedding ceremony. Ang mga tseke sa bangko na clear na at cash gift ang pinangbayad sa credit card niya. Ayun. Kinuwento ni Lindsay Custodio mga kababayan ko. Di naman, di mo pala ano, ang dami palang utang ng mga papangasawa mo, no? Tapos, kukunin pa sa personal na account mo, mga kababayan ko. Personal na account ni ano, ha? Yan. Yung nasa bangko na kami, bigla akong tinawag ng teller. Sabi niya, Miss Lindsay, ito po yung account nyo. Ang dapat kasi ang magtatanong, mag-i-inquire, yung Frederick, hindi umano. Sabi niya, ay hindi naman po ako mag-i-inquire about my own personal bank account. Dapat yung, dapat yung account owner ang mag-i-inquire. Yun, nabigla na lang siya, mga kababayan ko. Nag, sabi niya, nagulat ako pero I was composed kasi naiiya ako dahil sa dami ng tao sa bangko. Baka makunan kami ng video dahil, aba, yung pumunta sila sa bangko mga kababayan ko, alam niyo suot ni Lindsay? Naka-wedding gown pa. Talagang in need yung lalaki, no? <laughs> Nakakaya yun, no? Grabe, no? O, ganun na lang, eh, hindi, hindi siguro maswerte si Lindsay sa ano, uh, sa lalaki, eh, matino naman yung asawa niya si, si Cesar Platon, eh, kaya lang namatay po. And then, itong pangalawang asawa niya, allegedly, di umano'y, hindi naman matino because of financial, ano nila, mga financial problem ng asawa niya. Naku, paano kaya ito? Crush pa naman kita noon, yung sa Channel two, forty-five, ay, forty-five na, no? O may edad na rin yung mga ganyan mga babayan ko. And then, yung huli na, yung nasa reception sila, aba, nagtalo pa tungkol sa pera. Nagtaas ang boses yung Frederick. Na weakness na ng mga medyo, mga ninong, mga sponsor nila at, at ibang mga bisita ron, ang pinag-aawayan nila yung pera. Dahil sa mga pakimkim, siyempre, ibabayad lahat sa credit card yun, credit card yun, di umano. Grabe, no? Eh sana eh, ma, ano to, ma-resolve ba ni ni Lindsay ito mga kababayan. Kasi sigurado maghihiwalay sila mag-asawa eh. Pero ang ba trabaho nitong Frederick Cullen na to? Canada based eh. Yun ang mga kababayan ko. Yun ang, ang aking komentaryo. Inuulit ko, mahirap talagang hindi mo malalaman kung yung mapapangasawa mo ba eh, kung matino, kung ang pag-iisip ay naaayon sa, sa isang lalaki. And then, pag kinasal kayo, after the wedding, ganun pala ang ganin, magiging situation ng isang lalaki, di umano'y tambak ng pagkakautang mga kababayan ko. Hindi ko sinasabi wala akong utang. May utang din kami mga kababayan ko. Nagbabayad naman po. Hirap, no? Pag talaga'y... Ang galing, naitago ng lalaki, no? Marami pala siyang, ano, no? Allegedly pagkakautang, no? Grabe. Yung hearing ng Monday, sa Thursday ko na lang i, ano, ibablog mga kababayan ko. Kasi yung third hearing about doon kay Jonathan Morales, and then ibang mga witness pa mga kababayan ko. Shoutout muna tayo, ha. Ang isa shoutout ko po yung mga aking regular. Ewan ko kung basta isa shoutout ko. Si Ate Ruby Vlog, Cherry Papoy's Adventure, si Oxystab, Shinjin Vlog Official, Shinjin Tito Vlog Official, Michi Tiger Phil, Shirley Mendrano, Jane Barona Vlog, Doc Juday, Coach M B, Mama Lynn Official, Amlena Vlogs, Tessa Balo Official, Simply Grace, Nana Eva T V, Juba di Motorista di Papaya, di Buko, di Kalabasa, di Watermelon, di Pakwan, Principal Kim, Mayang Vlogs, si Bunso, Charles de la Cruz, ang artistahin na Latina, Eldon S K Jam, uh, S, Eldon, Eldon S K Vlog, Rels S K Jamming Vlog, sino pa ba? Ehart Purple, si Bib, Junito Marinado, Maleti Sanchez, Epitic T V, Riz, uh, Rizel Easy Mix, si M J Mix Vlogs, sino ba to? Si Lovely Mood Forever, Angel Mix Vlogs, Arlene Hugs, Casablanca, Natasha Mix Vlogs, Ma'am, sino ba to? Mami ni Raj. Belated, ma Happy Mother's Day pala mga kababayan ko. Iba kasi hindi ko nabati eh. Pasensya na. Sobrang busy kasi ako yung Sunday. Eunice and Burgess Tandem, Baby Yashi Official, sino ba to? Gwapong Lalaksot, Jana Mix Vlogs, Benji Oba Sanchez, Dems Cake, City Cake Channel, Nuna Wonder P H, Jurens Vlogs, Ella Kimo, Cindy Winnie T V, Elis Neris Channel, Evelyn Official, Evelyn Orase, Ate Isabel, Tita uh, Tess Padulina, Nina Resma Lozano, Marites Coho, Kojos T V, Angie of San Francisco, Ferdy Albino, Kabater Naga, Roswell Adventure, Family Flower Vlogs, Jovis Official Channel, Charles Lumawig, Tita Pearl, Boss Anin, Girlie Mersa, Banana, ah, Banana, Baby Abby, welcome back ha. J C is over, Glendy Anuel, si Dayang Lab Lace, Texom, Mother Earth, John Carol Vlog, Beth Pilapil, Ichel Vlog, Maricel Vlog, and then si Kapango Vlog, Kaligatan T V, mga kababayan ko. Grabe yung experience ni Lindsay Custodio, no? Traumatized talaga siya niya, mga kababayan ko. Nagulat siya eh. Ito palang pangalawang asawa ko, ay grabe ang problema sa pananalapi. Wala. Sayang kung hinihintay mo ako. Ay, joke lang mga kababayan ko. Makakahanap ka rin, makakatagpo ka rin ng matinong mapapangasawa. Hindi, wala namang perpektong asawa, di ba? Lahat naman tayo ay nagkakamali, may mga pagkakasala. Pero ito mga kababayan ko, magdadalawang taon pa lang sila, maghiwalay kagad. Don't forget to like and subscribe. Hit the bell notification para ma-update kayo sa, sa aking mga video. Maraming salamat po at belated Mother's Day sa inyo lahat. Pasensya na po ha. Bye!